Out. Comment your location guys para ano, ma-shout out natin kayo kung taga saan kayo. One viewer, shout out. Hello, one viewer. Sino ba to? Ano? Comment your location guys.
Ah, mga ano,
Pa-thumbs up naman dyan.
naglag. Saktong huling clash. Timing yung huling clash no, Jeff. Kaya sana kasi Bia lang ang nag nag
Sino kaya itong nanonood?
Ah, si Ad, si Ad.
Doon, doon sa likod, duty. Sa likod, duty.
Si Roy.
Sa likod.
Four viewers, hello, shout out.
Gate Chief Roy.
Sa likod.
Gate.
Hindi, nandun na sa
Pa-comment naman guys kung taga saan kayo. Salamat sa pagbisita. Four viewers. Oy, nine viewers, hello, shout out. Thank you sa pagbisita. Pa-thumbs up naman dyan. Thumbs up. Wala na. One viewer, shout out. Three viewers, hello, shout out. Maraming salamat sa pagbisita sa ating live. Three viewers. Seven viewers, hello, shout out. Mag-comment kayo guys, comment. At taga saan kayo?
Dito tayo sa barko. Sa Navotas. Yan mga gamer. Gamers. Busy sa kaka-M L. Six viewers, hello, shout out. Comment naman kayo guys, comment. Mag-comment ka guys. Magalaw yung duyan. Salamat sa patambay.
Mapapad.
Salamat sa pat.